Meine Güte! Ay, nako, nako, nako. Ah!
Maano yun? Uh, hindi siya sigurado.
Hindi sigurado, nag, ano siya?
Nakita ko matanda, matanda.
Grabe.
Pagpasensyahan mo na lang, huwag kang magmumura, okay?
Hindi na ako, hindi ako magmumura, pero nag,
<laughs> Ganun talaga. Pag-intindihin mo na lang ang mga ibang tao.
na, na ano ako, na-shock ako. Parang gusto.
Na inaantok si Jeb, pero kapilitan na punta muna kami sa pagbilhan ng mga
Mahal,
Okay, dann ein kleines.
minamalas ka ngayon, sarado sila.
aso yung sing.
Oh, dyan sa kabila, di ba? Oo.
Basta man din nakasarado, sayang nga.
Oh. Oo, sige. Oo, biglang nagpalit yung weather, mga kaibigan.
Ganyan talaga dito sa Germany, di ba?
Oo. Hindi naman ako naka-smile pag hindi masarap, mahal. Medyo hindi maganda yung ano niya. Yung mood niya, oh.
Ginamit mo na pala yung shoes mo, oh. Ano, masakit yung paa?
Medyo.
Medyo masakit.
Importante naman, pogi yung paa.
Pangalawang burger na ito. Pangalawa. Hindi kasya yung isang burger.
Grabe ang takaw-takaw ko ngayon.
Ewan ko ba?
Mm, makulimlim na naman yung ating paligid at uh, medyo ano yung traffic ngayon ah. Parang, uh, para akong animal na kumain, mahal. Siyempre may mga rules, no? Huwag kang magtanim ng bawal, no? Huwag kang magtanim ng marijuana. Habang nag-exercise si Maria, mga kaibigan, ay gawin natin yung exercise rin natin. One, two, three, four, five, six, seven, eight.
Good morning. Hmm? Magtatrabaho na si Missus no? At tayo naman ay ano? Gumising na tayo kasi baka masobran yung tulog ko. <laughs> Mag-ingat ka ha, Missus Mahal.
Oo.
Mag-ingat ka. Oh. Kasi nag-aalala naman ako. Alam mo naman ako. No? Sige. Hmm.
Ang dalas kayo?
Ah, siguro. Hindi ko alam kung oh, hindi ko alam kung mag, uh, magsusundo tayo. No? Ah, sige.
At syempre mga kaibigan, on the way po kami ni Liam yan. May pupuntahan kami ni Liam ngayon. At, uh, uy, bakit nakabalanda yung bus mo dyan? My goodness. So basta sama-samahan nyo lang kami mga kaibigan. Okay. Yung uh, temperature natin ngayon ay Ah, mag-ano lang pala siya. Yung temperature natin ngayon mga kaibigan ay malamig na, no? thirteen degrees Celsius po yung ating temperatura. At, ay grabe dito. Ah! Na ano dito? At, uh, yun, masikip dun. So, ayan mga kaibigan, uh, kailangan mag-jacket tayo. Mag-gamit uh, tayo ng uh, medyo makakapal na pananamit para hindi tayo magkasakit. At syempre si Maria ay, uh, yun, nandun sa kanyang trabaho. May pupuntahan kami ni Liam. Tapos susunduin namin si Maria. Tapos may pupuntahan tayo, mga kaibigan, no? So, uh, parang nakakapanibago dito. Ah, ang lamig kasi. Tapos yung mga dahon ng mga halaman dito, wala na. Tuyo na, mga kaibigan, no? At saka, yun, nagiging, uh, oh, brown yung green. Nagiging brown gray na ang kapaligiran kasi, ayan, panahon ng tagtuyot, ayan, na lalagas na yung ano, uh, mga dahon ng halaman. Hindi pala panahon ng tagtuyot, mga kaibigan, panahon ng taglagas. Yan. Diba? Tapos yung mga ito, parang mamamatay yung mga kahoy na to pagdating ng uh, fall. Ah, diba? Nandito na po tayo. Ayan, sasama-samahan natin si Liam habang bakasyon pa niya. Ngayon yung last day of vacation niya, kaya nandito tayo. No? Sinabi niya sa akin kung pwedeng pumunta raw kami dito kanina. No? Sabi ko, oh, sige. Hmm. Magtingin-tingin tayo rito. Para at least ma... Ano naman si Liam, masiyahan naman, no? Siya? Oh, diba? Saan pupunta to? Wo gehst du hin, Liam? Wo willst du hin? Ha?
Ich suche nach Dinosaurier.
Ah, hier, hier, hier. May hinahanap siyang laruan. Hier, Liam, rechts. Hier. Ah, ja, genau. Hier, hier. Pati ako, nalilito na rin sa dami ng laruan. Oh, pang fitness, pang muscle. Hmm? Ayan, nasaan na yun? Biglang nawala yun. Ah, Liam? Ah. Ah, dito na siya, oh. Ito yung laruan, oh. Ganito yung mga laruan ngayon. Tapos lumalabas yung mga, ano niya. Kommt, das kommt raus, oder? Wie macht das? Oh, ay naku. Und das hier? Oh. Oh, ganun doon. Tapos lalabas din ito, oh. Ay, nako. Mga laruan ngayon. Pero ganito yung price. Ito, ito. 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 Diba? Tapos ito, gusto rin niya. Oh, yan yung price.
Tapos ito gusto rin niya. Yan rin yung price. So, lahat gusto niya. <laughs> Tapos ito rin gusto rin niya. Ayan. Ay nako. Mm. Mga laro ng mga bata ngayon, my goodness. Diba? At ito naman yung price. Uh, sana all. Pabalik na tayo mga kaibigan. Ay nako, makulimlim na naman yung ating paligid at uh, medyo ano yung traffic ngayon ah. Parang uh, medyo hindi mabilis. Normally dito mabibilis yung sasakyan, pero sa dami siguro ng mga sasakyan ay medyo ano tayo. Medyo ano ba, basta, basta hindi mabilis. Ay nako. Ang hirap magtagalog mga kaibigan at uh, yun. Siguro malilate tayo rito. Sana hindi tayo malate, no? Na-traffic kasi kami kanina doon sa diyan sa likod, no? At uh, yun. Uh, maghihintay siguro si Maria. <laughs> Maghihintay siya siguro ng mga five minutes, pero sana huwag siyang ano, huwag siyang uh, magalit, no? Pagka gano'n na naman na hindi magagalit yun. Tatanungin lang kung bakit tayo na late, no? So, ayan. Oh. Traffic! Sana hindi ka traffic. Late na tayo ay. Ay, nakaw. Ayan. So, dito kasi mga kaibigan, kahit na mga private na mga, yun bang may, uh, um, may usapan na gano'n, na magmi-meet tayo, ganito, ganyan, ay kailangan rin uh, punctual tayo. No? Hindi tayo malate. No? Kaya, yun. Minsan pa nga, na-late ako. Pinag-anuhan ako ng kaibigan ko. Pinagalitan ako ng pinagalitan. Isang oras siguro ako pinagalitan yun. Tahimik lang ako eh. Siyempre, late ako eh. Ganon dito. Pero, ah, uh, ano bang tawag doon? Yung Filipino time ay uh, hindi natin mai-apply dito mga <laughs> kaibigan. Ay nako. Ayan, papasok na tayo dito sa syudad. Wala na tayo sa highway, no? Ayan. Ay, nandun na pala si Maria. Naghihintay mga kaibigan. Ay, nako. Oo. Tingnan natin baka medyo hindi maganda yung ano niya. Yung mood niya, oh. Ay, hindi. Hindi. Ah. Nag-i-smile. Nag-i-smile. Mahal.
Hello!
Oh, ayan na si Maria. Pasensya ka na ha.
Ay, ah, bakit?
Late kami. Naghintay ka.
Okay lang.
Okay lang. Oh. So,
Hindi naman matagal. Ano lang?
okay.
Baka three minutes or mga ganun lang naman.
Well, kahit na.
Importante yung punctuality, di ba?
Ay, nako.
<laughs> Sige, let's go.
Oo.
Ha! Nandito na tayo mga kaibigan, let's go. Tara na.
Oo.
Okay, tara na mga kaibigan dahil kami po ay uh, medyo, medyo lang naman, medyo gutom na. No.
Yan.
Ah, at dito kami pupunta kasi parang na-miss namin to. Tapos ngayon yung gusto naming puntahan mga kaibigan, dyan lang sa kabila. Uh, sarado sila. Doon sa Asian ano. Mahal.
Okay, dann ein kleines.
Minamalas ka ngayon, sarado sila.
Aso yung Shinshu.
Oh, dyan sa kabila, di ba? Oh.
Basta Monday nakasarado, sayang nga.
Oh. Oo, sige.
Kain na tayo. Ayan oh. Ayan, burger na naman.
Yan yung dati mong kinakain?
Oo. Yan ang paborito ko kasi may rucola.
Hmm.
Ayan.
Meron namang iba na may rucola rin.
Meron ba?
I think so, yeah. Parang nilalamig ka, ah.
Oo, nilalamig na ako.
Grabe na yung weather, ano? Biglang, oo, biglang nagpalit yung weather, mga kaibigan.
fourteen degrees lang dito. <laughs> Ganyan talaga dito sa Germany, di ba?
Oo. Kanina, thirteen degrees pa nga eh. Hmm. Ano?
Lagay ko dito. Masarap.
Masarap na masarap. Walang pagkakaiba, ano?
Mm-hmm.
Hmm. Tayo naman mga kaibigan, no?
Jetzt zieht sie mir auch immer an.
Ah.
Ito.
Oh. Oh, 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 oh. My goodness. Uh-huh. Mm. Mm.
Mm-hmm.
Up.
Oh, masarap.
Mm. As usual, hindi naman ako naka-smile pag hindi masarap, mahal. Ikaw naman, oo. Kain.
Ginamit mo na pala yung shoes mo, oh. Ano, masakit yung paa?
Medyo.
Medyo masakit.
Importante naman, pogi yung paa.
Pangalawang burger na ito. Pangalawa. Hindi kasya yung isang burger.
Grabe ang takaw-takaw ko ngayon.
Ewan ko ba kung bakit ganun. Dati naman isa lang ang kinakain, ibusog na.
Um.
Pero ngayon, ewan ko.
有人。
Ayun, busog na yung mga tiyan namin. Kumain na naman kami at yun, na inaantok si Jeb. Pero kapilitan na punta muna kami sa Pagbilhan ng mga school supply kasi may kulang pa sa kagamitan ni Liam. May isang ano, yung isang pang pintor na ano, yung kailangan nila. At yun, doon kami pupunta kasi bukas magsa-start na yung classes. School days, school day na naman. Ano?
Para akong animal na kumain, mahal. Grabe yung kinain ko.
Oh, ang dami naman kasi, dalawang burger.
Oo.
Pero mas grabe pa yung isang tao na nakita mi doon na isang lalaki na, alang burger yung nakita mong kinain niya?
Matagal. Oo. Apat.
Apat na burger. Tapos yung malalaking burger pa ang kinain, hindi yung maliliit, di ba? May maliliit na burger.
Oo.
Yung kinain niya yung X X L na burger na apat, grabe.
Oo. Pero grabe, grabe. Matagal ko nang hindi ito ginawa, mahal. Para akong, para akong pig na ano, na kumain kanina, mahal.
Tagal na. Ay, no.
Ako.
Oh Mann.
Ano nangyayari dito? Meine Güte! Ay, nako, nako, nako. Ah!
Maano yun? Uh, hindi siya sigurado.
Hindi sigurado, nag, ano siya?
Nakita ko matanda, matanda.
Grabe.
Pagpasensyahan mo na lang, huwag kang magmumura, okay?
Hindi na ako, hindi ako magmumura, pero nag,
<laughs> Ganun talaga. Pag-intindihin mo na lang ang mga ibang tao.
na, na ano ako, na-shock ako. Parang gusto kong sumigaw, pero wala namang, walang maibibigay yon.
Wag, wag kang isigaw. Baka eh, ano siya, hindi niya, yung insecure o da, anong tawag dun?
Ma-high blood lang ako. Uh, unsure, hindi siya, uh,
Hindi siya, unsure siya sa uh, kanyang galaw. Eh, syempre, naiipit na, ya, naiipit na siya sa ano dun sa kalsada, di ba?
oo. Oo.
Ayan. Nakita niyo yun, yung nangyari kanina, yung sasakyan na yun? Kaya palaging kailangan na alert tayo sa pagdadrive kasi ang bilis na ano, yung maaksidente tayo. Yun.
Hmm.
At tignan nyo yung mga clouds. Cloudy na naman dito. Kulimlim. Ayan, ito yung para picture sa mga overspeeding na sasakyan. Ito, itong poste na ito, oh.
Saka beating the red light, yun.
Yan. Nagpipicture yan. Video camera yun. Nandito na kami sa
Wann
Nandito na tayo.
pagbilhan.
Oo. Yeah, yeah, we waren schon mehrmals.
Ayan, hanap muna kami ng parking space na bakante.
Uy, parang,
Parang punong-puno lahat.
uy, wala tayong parking, mahal.
Oh. Wala.
Oh my goodness.
Naghahanap rin itong black na sasakyan na yun, oh. Oh.
Ah, nag-ask ako. Eh, sabi niya nagkamali baka eight sigurado kasi six, eight, twelve ganun daw.
Ah, okay, di baka nagkamali, oh.
Eh, kaya yung eight nga, oh, nagkamali. Uh, bilhin ko muna yung ano, yung mga pang kailangan sa bahay, ano?
Okay.
Dito muna kayo.
Dito muna kami.
Kasi may listahan ako sa ano.
Diyan sa cellphone. Okay, sige lang, mahal. Kuha nga ako ng pang-charge natin. Lagi akong naghahanap ng charger. Tapos, ito. Cable. Ito kunin natin. Hindi, yung black na lang. Parang mas magandang itsura nito. Ay, hindi. Mistake pala yan. Yung Type C ang hinahanap ko. Nasaan yung mga Type C? Ito. Pero mas ano to eh. May nakita ko to dito kaninang mas ito. Mas ano siya. Ito na lang mas ano, mura. Ito pala. Ito. Ito na lang. Mahal, kompleto na tayo?
Oo, kompleto na.
Kompleto na. Let's go na.
Oo, let's go.
Let's go home, mga kaibigan. Nandito na tayo sa loob ng bahay. Ayan o. Ah. Saan ko lagay yung bag mo? Diyan lang? Hmm. Ah, sige. So let's go. Home. Magpahinga muna tayo mga kaibigan. Tanggalin ko muna tong shoes ko na ano. Uh, medyo masikip ng kaunti. Pero kaunti lang naman. Siyempre, masasanay, masasanay rin yung paa natin dyan. Di ba? Ha? Ano? Yung paa, sabi ko, masasanay.
Masasanay?
Oo. <laughs>
Masanay yan.
So, ayan mga kaibigan, nandito na tayo sa loob ng bahay at tayo po ay magpapahinga muna ng kaunti. No? Tignan natin to kung talagang goods to goods. Itong pang ano, pang charge. Kasi mga kaibigan, kahit na apat yung charger namin dito sa loob ng bahay, parang kulang pa din yung charger. No? Hindi ko alam kung bakit ganun ang nangyayari, no? Apat na charger, pero kulang pa rin. So, bumili tayo ng charger na isa, na extra. Baka pag bumili ulit tayo ng extra na charger, baka kulang pa rin yung charger natin. Huh? Tignan ko nga. Hmm. Tapos, Tsak! Aha. Uy, mahaba pala to ah. Oh, di ba? Ganito. Tapos i-charge ka agad natin yung cellphone natin kasi malulubat na tayo eh. Oh. Oh, di ba? Ayan. At saka, si Missus naman, anong ginagawa mo dyan? Nagliligpit ng binili?
Oo, nagliligpit.
Oo.
Ayan.
Parang pagod na pagod ka ah. Na,
Nahilo ako sa pagdadrive mo.
nahilo ka sa pagdadrive ko.
Oo, nahilo ako kasi yung... Ewan ko ba?
Oo. Oo. Sige.
Kung bakit ganun.
Oo. Alam mo kung bakit mahal?
Bakit?
Nararamdaman mo yung ano, yung talagang tindi ng pagmamahal ko kaya nahihilo ka.
Ah, ganun.
Oo. Ha! Mga kaibigan, tignan nyo ito mga kaibigan, no? Grabe, oh. Oh. Apple, at saka pears, at saka... Basta, ang dami nito. Ito na, mostly apple at saka pears. Libre na binigay. Ano pa yung binigay?
May paprika, uh, bell pepper pa.
Mahal? Beb. At saka,
Yun lang, apple at pears.
yun lang.
Oh, sige, mula sa garden nila, yung kaibigan ni Kamya.
Oo. Oo. Salamat pala kahit na hindi niyo naiintindihan yung sinasabi namin. Salamat sa binigay po ninyo.
Oo.
Dankeschön. No? At tayo naman po mga kaibigan ay uh, gagawa tayo ng kape. No?
Okay.
Gagawa tayo ng kape at magkakape tayo. No? Bago tayo matulog. Parang walang sense mga kaibigan pero ewan ko. Magkape bago matulog. <laughs> Parang ako lang ang gumagawa nun mga kaibigan. Siyempre, tayo ay hindi normal. No? Ayan, magkape-kape muna tayo. Parang kulang ng gatas. Ah! Kuha tayo ng gatas. So, grabe oh. Oh. Ilang kilo kaya to? Oh? Ang grabe, ang rami. Talagang siguro ilang linggo na tayong hindi bibili ng mga apple at ano. Season kasi niya ngayon mga kaibigan. Season ng apple at saka ano, pears. Kaya yun. Libre. Tapos ito pa oh. May garden kasi, kasi sila. Paprika at sili. Bell pepper at sili. So, ang galing-galing. No? Ganun pong ginagawa rin nila rito. Mga May hobby kasi. Hindi ko alam kung hobby nila yung nagga-garden, pero maraming nag, uh, nag, mag, uh, yung hobby nila ay nagga-garden. Kaya may mga uh, tinatawag na garden, uh, Gartenanlage. Kumbaga, may isang community rin na pulos, puros garden. No? Pwede mong itanim lahat uh, doon sa garden. Siyempre, may mga rules, no? Huwag kang magtanim ng bawal, no? Huwag kang magtanim ng marijuana. At uh, basta yung mga bawal, may mga rules din. Pero parang ano rin, parang community rin yun ng mga garden, uh, yung mga mahilig mag-garden, no? Noon nga eh, naghanap kami ni, ano, ni misis ng parang garden. Wala kami nahanap. Mahirap makahanap ng ganun, no? Na uupaan, uupahan, no? Pakita ko sa inyo ha. Parang ganyan, no? Parang mag-uupa ka ng ano, yung mga parang dyan sa baba, no? Lote. Lote, ito. Ganyan, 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 hanggang dito. Yun, magga-garden ka, pwede kang magpatayo ng bahay-bahay na parang ganun, no? Oh. Yung iba pa nga eh, talagang bahay na talagang pinapatayo. Siyempre, mas malaki na. Kasi pag winter, doon din sila ano, pumupunta, may heater, parang bahay na bungalow, no? Yun lang ang example ng uh, parang garden anlage or yung garden uh, community dito, no? At yun, nag-ano sila, nagtatanim. Nagtatanim sila. Huh! Sarap. Maria? Wala, papahinga na siguro yun. Charge ulit natin to mga kaibigan kasi hindi pa na full charge. Habang nag-exercise si Maria mga kaibigan ay magligpit tayo. Gawin natin yung exercise rin natin. No? Dali lang, ipwesto ko lang kayo sa ano. Para makita naman ninyo ako ng husto yung aking exercise, ha? So, sige. Dali, ha? O, sige. Let's do this. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve. O, di ba? Ito yung exercise natin. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
Ladies and gentlemen.